Magluto tayo guys ng tahong ni Carla. <laughs> Ayan. Una natin ilalagay ay luya. Lagyan na natin ng isang bawang para walang lansa. Ayaw ko yung durugin yung bawang kasi hindi, ayaw kong amoy ng bawang. Pag kinain ko ang bawang, masisira ang appetite ko. Ayan. Hindi ako, ayaw na ayaw ko guys na makakagat ng bawang. Oras na kinagat ko yan bawang na yan, hindi na ako makakain. Masusuka ako sa amoy ng bawang. Pwede lang yung ganyan. Pero wag lang yung durog-durog. Tapos, malulunok mo. Ay, nako. Ayaw kong amoy ng bawang. <laughs> Ayan. Ewan ko lang kung paano magluto ito ng tahong. Pero ganito na lang ang pagluluto ko. Ewan ko bakit hindi ako kumakain ng bawang. Diyos ko, Mariosep. Kahit ang tao sabi nila sa ano, yun nga ang pinaka-healthy. Yun ang ayaw. Ano magagawa ko? Diba? So, ayan. Ayan. Nagpiprito din ako ng salmon. Salmon. Ako lang kakain nito guys. O kaya yung si Bunso, tinitikman niya. Walang kumakain ng tahong sa bahay. Ayan. Dito na ilagay itong tahong para isang ano na. Hindi ko alam magluto ng ganito, pero magluto na lang ko kung paano ko lutuin.
Diba? Tapos pakulo ba? Pakuluin na lang yan. Yeah? Okay. Ay, yung isda ko. Ayan. Ay, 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 ay. Malambot itong isda na ito eh. Salmon. Okay. Kailangan light, ano lang ito. Light prito. Na ano naman ito? Puro. <laughs> Ayan, para na. Hindi kasi pag ano, ginanon, masisira. Malambot kasi. Malambot na isda. Salmon. So, hanggang dito na lang. Thank you all for watching. Bye-bye.